May dalawang klase ng babae sa mundong to. Yung isa, iiwan ka kapag walang-wala ka na. Yung isa, hindi ka iiwan kahit walang-wala ka pa. Girls, alin kayo dyan? Alin sa dalawang klaseng yan yung katulad nyo? Yung unang klase kasi, sila lang yung mga babae na kapag meron ka, naandyan sila sa likod mo. Andyan sila sa tabi mo, sasamahan ka, ibibigay lahat ng gusto mo. Hanggat meron ka pa, mahal na mahal ka niyan. Pero pag dumating yung punto na wala ka na, papunta ka na sa lowest part ng buhay mo, bigla ka na lang iiwan. Hindi ka sasamahan tumayo ulit. Wala na siyang paki sa'yo. Wala ka nang pakinabang eh. Wala ka nang maibibigay. May mga ganyang klase ng babae. Yung pangalawa naman, sila yung mga tipong kagaya ni V, na kahit walang-wala ka pa sa umpisa, hindi yun mahalaga. Sasamahan ka niya kahit naghihirap ka pa, tutulungan ka niyang mag-grow kayong dalawa. Kahit maghirap ka pa, kahit feeling mo hindi mo na kaya, kahit feeling mo kalaban mo na yung buong mundo, pero may isang babae na sasamahan kang makipaglaban sa mundong to. Sila yung mga babaeng walang pakialam kung may pera ka o wala. Sila yung mga babaeng walang pakialam kung successful ka na o hindi pa. Basta mahal ka nila, kahit walang-wala ka pa, nandyan sila. Sila rin yung mga babaeng madalas nasasayang, di ba? Sila rin yung mga babaeng madalas na take for granted. Ipagpapalit nyo sa babaeng isang gabi nyo lang nakilala. Ipagpapalit nyo sa isang babaeng hindi nyo naman mahal talaga. Sila yung mga babaeng sayang. Sayang kasi sobrang genuine ng pagmamahal nila pero naloloko pa rin sila. Handa ka nilang samahan mula umpisa kahit walang-wala ka pa, pero pag nagkaroon ka na, iiwan mo sila. Dami rin tangang lalaki sa mundo eh. Totoo lang. Mas pinipili natin maghanap ng iba pang babae na mas okay, na mas fresh, mas maganda, mas sexy. Pero at the end of the day, yung babaeng niloloko natin na sasamahan tayo mula umpisa, tangina ang makukuha pa natin kapalit, yung babaeng iiwanan din tayo kapag tayo walang-wala na. Daming babaeng nasasayang, nate-take for granted. Naghahanap tayo boys ng kagaya ni B na sasamahan tayo mula umpisa. Sasamahan tayo kapag tayo'y walang-wala pa. Maraming babaeng ganyan sa totoo lang. Hindi lahat ng babae mukhang pera. Hindi lahat ng babae pera habol sa'yo. Dami ng strong independent woman dito, kaya na nilang gumawa ng pera nila, hindi na nila kailangan yung iyo. Kailangan nila pagmamahal mo. Kaya kung sakaling maka-encounter ka ng babaeng sasamahan ka hanggang sa huli, tangina pre, huwag mo ipagpalit sa panandaliang kaligayahan. Mas okay pa rin makakuha ka ng babaeng makakasama mo in the long run. Nakuha mo? Uulitin ko. Girls, alin kayo dito sa dalawang to? <laughs>